Hello guys! What's up, madlang people? Andito na naman ako, si Baby Ergin, sa kaming bagong adventure. Tara na, mamasyal na tayo dito sa ating taniman ng mga sagingan. Ayan guys. Yan, taniman yan ng kuya ko na napakarami po at napakalawak na sagingan. Ngayon po, dadako tayo dito. Baba po tayo. Sama ko na kayo. Pasyal-pasyal po tayo dito pag may time. Ayan guys. Ayan, dito tayo sa kabundukan ng, aray ko, ng <laughs> sigsag. Ayan guys, meron tayong dalang, siyempre hindi mawawala ating payong. Ayan guys, siyempre tukod-tukod yan, oh, di ba? Let's go! Ayan na, mang, maghahanap po tayo dito ng mga magugulay. Magtitingin tayo ng mga gulay, gulay, gulay guys. Isasama ko kayo sa aming plantasyon ng sagingan. Let's go! Ayan guys, merong du-, may duyan pa dito, oh, di ba? Ating pong balikan ng ating pong mga nakaraan. Ayan, dati po dito kami. Ayan, si Baby Ergin nung kabataan ay laging diyang nagduduyan. Ayan, oh. Ayan, dito tayo, papasok tayo dito. Lagi kami rito nagpupunta. Nung bata pa ako. Ngayon balik-balikan natin, diba? Napakasarap kayang balikan ang mga nakaraan. Ayan, hindi porket tayo nasa kabayanan ay hindi na tayo pwedeng pumunta ng kabundukan. Kaya let's go. Punta-punta tayo sa kabundukan ng Sierra Madre ng Zigzag Road, Mariveles, Bataan. Ayan guys, yung natuyo na, natuyuan na yung palaisdaan. Kaya wala na pong tubig sa sobrang init. Ayan. Ayan ang palaisdaan po yan ni kuya ko. Wala naman, wala nang tubig. Tuyuan na. Yan, malawak ang kanyang palaisdaan ng mga panahon na yon. Ayan. Dalawa po yan ang palaisdaan niya. Ayan, may mga bagong tanim na. Buko. Ayan, sama na tayo. Sarap kaya dito. Maliwalas. Diba? Pasyal-pasyal lang.
O, eto pa, meron pang palaisdaan dito. Kaya lang, wala na nga lang tubig, tuyot na. Ayan, si Poging Bagsi ang kasama natin. Hawak-hawak niya ang tungkod. <laughs> Pamalo ng ahas. Ako naman ay payong. At ang guide natin, ang aking dagol na pamangkin. Ayan. Kaya dito na tayo, guys. I love your family. Let's go sa ating new adventure. Hahanap po tayo dito ng gulay. Dahil ilan, ilang buwan na tayo nakakulong sa ating bahay. So, pasyal-pasyal naman tayo. Ayan guys, daming sagingan din eh. Mga nakaani na si kuya ko nito, binigyan na nga kami. Nakakain na rin ako dito. Ayan. Ayan guys, dahil mainit-init na rito. Magpayong na tayo, di ba? Ayan oh. Ayan, may bunga na oh. Asan pa ibang taniman? Walang gulay? Asan ang kubo? Kubo ni kuya. Ayan, ang mga tanim, asyenda ni kuya. Ayan, meron na rin bungang iba. Oh, di ba? Ayan, oh. May bunga na, guys. Mga saging, saging, saging. Na kung tayo magtatanim ay madali natin mapakinabangan. Hindi natin, dahil dito itong saging, hindi naman mahirap itanim. Hindi, hindi na kailangan dilig-diligan. Dahil pagka na, nabuhay na to, madali na po siyang after mga one year magbubunga na po siya. Ayan. Oh. Yan, natiba na yan. Nakakuha na. At kagabi, nabigyan na rin kami ng saging saba. Kaya let's go na tayo sa kanyang kubo, sa kanyang palasyo. Kaya thanks for watching guys. And please subscribe my vlogs para sa ganun updated kayo sa aking mga adventure papunta sa kabundukan ng Sierra Madre. Hindi po, Mariveles Bataan po. Salamat po and God bless. Don't forget, don't skip the ads. Pag pinanood niyo po ang video to. At sa mga video ko pa pong inyong papanoorin. Maraming maraming salamat. Ay, eto. Ayan po, nung malaki po yan. Ayan, ang pinakamatandang puno po yan. O, di ba guys? Pwede po tayo maglambitin dyan. Magtalon-talon. Sa mga gymnastic po, pwede, pwede po dyan. Ayan, upuan muna tayo. Napagod ako bigla.
Ayan po. Dito po kami naglalaro-laro noon. Tatago-taguan pa kami dito noon. Oh, ayan. Oh. Yan ang puno ng mga malalaki. Tabi-tabi po nuno. Dito lang eh. Hindi, hindi mo na kailangan ng ano dito. Ang electric fan. Dito lang eh. Hangin-hangin na oh. Hangin na. Okay guys, thank you and God bless.